Ngayong araw naman ngani ho kami mag-auling ho baga ngani na mga bao ng niyog. Ay gawa na baga ngani ho sakto ngayong araw hindi ngani ho nag-aulan. Kaya pala ngani yung mga bao ng niyog na inuuling baga ngani ho dini sa probinsya. Pagkatagkal ngani ho ng mga kopras dini sa loob ng bao, ari ho iipon ko ng baga ngani ho ari inuuling. Tapos ngani pagkauling na ari ho binibinta ng per kilo naman ngani ho. Gawa na ngani ho pagkagani ho mga niyog ang inyong mga tanim ay ari ngani ho ay walang mga tapon gayon. Nagagabutas lang din ngani ho kami diyan, tas ngani ho diyan yan inuuling. Nagakopras din ngani ho kami dini kaya ngani lang ho ngayon ay kukunti ang bunga. Ay gawa na baga ngani ho ng mga nakaraang buwan ay pagkainit-init kaya ngani ho ngayon ay ari mga niyog ay pagkababagal magbunga. Ay kailangan ngani ho kami minakuha kahit ngani ho gani kaunti. Gawa na ngani ho ngayon ay pagkamahal-mahal ngani ho ng kopras dini. Pagkatapos ngani ho baltan na yung mga niyog ay dini ngani ho nagasalang. Tapos dini ngani ho sa pinakababa dini ho yung ginagatungan para ngani ho maluto ayun baga ngani ho mga lukad gayon. Pala ngani ho lukad ayun ho yung kopras, lukad nga lang din ngani ho yung tawag dini. Balik ngani ho tayo dini sa pag-uling ko na rin mga bao. Diyan lang ngani ho nagatambak-tambak ko para ngani ho mga tuyo aring bao ganun baga ngani ho ari mga basa. May mga tuyo naman ngani ho kaya ngani lang ho ari kukunti. Pagkatapos ko lang ngani ho ari maitambak, akin lang ngani ho ari hintaying lumingas. Ay kami lang ngani ho hindi pa tapos kaya ngani lang ho dini nagaulan-ulan na. Pagkahirap lang ngani ho pagkaganing naulan, ganun baga ngani ang apoy na ihihina. Kailangan naman ngani ho ako'y wala magagawa diyan, alam man ngani ho higupin ko lahat. Ay, <laughs> ay tapos ngani ho maya-maya ay gani na hong itsura, tapos ngani ho ari pwede nang tabunan. Ay para ngani ibabasa-basahin ng tubig bago ngani ho ari takpan ng baga ngani ho ang balat ng saging. Medyo hapon na din ngani ho kami natapos ko ng baga ngani ho ari pagkatagal-tagal ulingin. Tapos di nila ang ngani ho amin na ho natakloban. Gani pala ngani ho itsura na pagkari ho inatakloban. Tapos ngani ho dini dahil ngani ho gabi na kami mauli na rin.